Yun. Yun. Yan, lakas mga master. Sinalubong. Teka, dandahan ko mga master at malakas. Ano? Sinalubong yan, ano kaya to? Oh, dandahanin ko. Malakas. Malakas mga master. Sana ay ano? Sana ay hindi manhook. Oh, yan, lumutang yun. Lakas. Okay ito. Master, op. Op, ano kaya ito? Oh, nalubog, op, op, op. Yeah, ano kaya ito mga master, op? Yun. Laking
Fishing tutorials, fishing adventures, product reviews, and sharing of thoughts at Kuya Neph Fishing Hobby TV.
Good morning po mga master, mga kaibigan. Andito ako ngayon sa lumang pier. So mga master ay lumang pier ng Barangay Castanas, Sariaya, Quezon. So malapit ako sa planta ng Nation Gas, ayan, sa Barangay Castanas. So mga master, itong spot na ito, dati napamiwasan ko na ito. Nag bait and wait ako dito sa dulo ng tulay. Marami ako dito nahuli na na bugaong mga master. Kaya lang ito dati, ito'y tubig. Pero ngayon oh, mapapansin nyo, puro buhangin na siya. Natambakan na ng buhangin. Ano? Ang lawak ng buhanginan. So yun yung ilog. Ilog na galing sa Limbon. Yan mga master. So grabe, ang babaw na. Tapos ang daming ano, mapapansin nyo, ang daming naanod yan, mga puno ng kahoy, puno ng niyog. So pinasyalan ko itong spot na ito mga master kasi wala akong mapuntahan na ano eh. Wala akong mapuntahan na spot. So explore ko ito yung spot na ito. Dati ay nag-bait fishing ako dito. Marami ako nahuling bugaong. So ngayon mga master, mag-try ako ng ano. Try ako dito mag-casting. Yan. So meron ditong sandbar na mababaw. Dito ako mag-start, baybayin ko papunta dun sa ilog. So yan mga master, dito sana ako mag-start. Kaya lang may dalawang bangka maliit na lumaot, yun ay magpupukot. Kukulungin nila ng lambat yan kasi may naiwan doon na ano ay na maghihila, tatlo. So kukulungin nila ito ng lambat. So dito na lang ako mag-start.
Ang target species ko dito mga master ay ano, bugaong. Kasi dati marami ako nahuli dito ng bugaong eh. So ang aking setup ngayon, ito pa rin ultralight pa rin. Same pa rin ang gamit ko mga master. Yung aking rod ay yung Kastking Max Steel na UL. Ang aking reel ay Kastking Circuit 3 1000 series. Line ko dati pa rin, nano line na C-Night. <coughs> Leader line ko ano ay medyo malaki. KastKing Fluorocoat 12 LB, 12 LBS. Tapos ang lure na gagamitin ko mga master ay ito. Try ko itong slim lure na ano, na puti. Tapos may batik-batik na ano, na itim, pink ang kanyang belly. So try ko ito mga master. Ito ata yung tinatawag na cookies. Yan, malamig. Malamig ang tubig mga master. Pero kailangan lumusong kasi pagka gantong buhanginan, wala tayong aasahan na lalim sa ano, sa tabi. Try ko lang. Okay, wala. Medyo mahirapan ata ako dito maghanap ng isda mga master. Walang bahayan eh, buhanginan. Kukulungin pa ng lambat. Ayun na sila, naglaladlad na sila dun sa gitna. Paparito yan. So iwas na ako, dito na ako sa papuntang ilog. So yan mga master, sikat ng araw. Marami-rami na akong kahagis, talagang wala pa nadawi. Buhanginan eh. Wala akong makapa na ano, na medyo may bato-bato ng kaunti. Tapos walang malalim. So ang chance ko lang dito mga master ano, chance ko lang dito yung mga gumagala lang na bugaong. Walang bahayan. Tapos ito mga tubig mga master ano, pataib na ito kasi ang hibas ay kanina madaling araw, alauna. Subukan ko lang ilang hagis pa.
Oh, fish on. May kumagat mga master oh. Kaya ito. Lutang. Ano kaya ito? Ito nakalutang. Kaya itong kumagat na ito. <laughs> Bugaong na maliit mga master oh. Tapang eh. Kaya pala nakalutang, hindi niya kaya yung ano, yung aking lure. Op. Maliit ka, baka masugat mo pa ako ha. Yun. Release natin. Meron bugaong mga master. Kaya lang maliit. Tsaga, tsaga. Baka may kasamahan naman na ano, na mabagsik-bagsik ng kaunti. Yun, meron nga. Meron nga dun mga master oh. Positive ito, medyo okay-okay ito. Medyo maganda-ganda ang laban niya. Yan oh. <laughs> Talagang ang bugaong nga naman pagka ano. Minsan sama-sama yan mga master eh oh. Tama? Oh, ha, pwede na ito. Pwede na tayo mga master oh. Baka makabitaw pa ito ah. Ay. Pag bugaong mga master, lalo sa newbie, hayaan nyo lang siya, wag nyo kaagad siyang kunin kasi ang talas po niya no mga master oh, yan. Yun yung tilos na yun sa kanyang hasang, kita nyo ba yan? Napakatalas po niyan, isang palag lang niyan, sugat ang ating daliri. Op, yan, ibinubuka niya yan. Op. Mya, mya. Binubuka niya yan eh, pagka hahawakan siya. Op. Hindi ako nagdadala ng lip grip kasi abala din sa akin. Kaya ganito na lang, mano-mano na lang. Hop, yan. Yan, nahawakan ko na yung hasang niya. Master. May kasamahan nga. May kasamahan nga yung bugaong. Parehas na spot yung hinagisan ko mga master eh. Okay, yan. Nagkahambuhol ang aking ano. So ayan mga master. Nagkaroon ako ng pag-asa dito. Kapag pasibad ako ng dalawang bugaong. Isang maliit tapos isang medyo okay-okay na size. Utay-utayin ko lang dito sa part na ito.
Yun, yun. Oh, narito na sa ano? Narito na sa tabi mga master. Ano, medyo maliit. Medyo maliit. Alpasan ko muna ito mga master. Teka, ang ganda ng tama oh. Aray ko, aray ko. Sabi na nga. Ang likot na nga <laughs> ng bugaong na yan. Pop, ya. Ay mga master. Malikot kasi ang bugaong. Okay, yan. So, medyo maliit pa mga master. Palakihin muna natin. Yun. Fish on. Yan, pwede na itong size na ito. Master. Medyo humihila naman na siya eh. Yan. Okay. Uy! Mga master. <laughs> Release. <laughs> Talagang likot kasi ng bugaong. Sayang yun ah. Medyo okay-okay na pa man din size na yun. Hindi maganda yung hook set. Pandalawa ko na sanang take home yun mga master eh. Di bale. Baka may kasamahan pa sila. Yun. Yun. Yan, lakas mga master. Sinalubong. Teka, dandahan ko mga master at malakas. Ano? Sinalubong eh, ano kaya to? Oh, dandahanin ko. Malakas. Malakas mga master. Sana ano? Sana ay hindi ma-unhook. Opya, lumutang yun. Lakas. Okay ito. Master, op. Op, ano kaya ito? Oh, nalubog. Op, op. Ya, ano kaya ito mga master? Op, yun. Laking lapo mga master, oh. Aba.
Wow.
Eh, may lapu-lapo dito. Laki. Master, oh. Good size na grouper, oh. Op. Yan. Aray ko, aray ko. Kinagat ako. Kinagat ako mga master. Lakas mga gat.
Baka ko ma-hookset eh. Kaya mga master, tutuhugin ko na. Ang lakas eh. Master oh, hindi ko akalain na may ano dito. Dugo mga master yung ano ko. Tuhugin ko na. Hindi ko mahawakan eh. Laki mga master nito. Opya. Ayan. Ayan, natuhog ko na. Okay. Lakas niya eh. Nagulat ako dun mga master eh. Kaya pala mabigat hilahin. Ano siya? Kabalagbag. Yan. Hirap tanggalin mga master yung ano. Hirap tanggalin yung hook. Yan. Aray ko. Teka. May lapo pala dito ang ganito mga master oh. Op, yan. Up. Mga master oh. Quality na ito. Oh, diba? Quality na ito mga master. Fish on na ito. <laughs> Dugo yung daliri ko. Manipis kasi mga master ang balat ko gawa ng psoriasis. So ito na try ko siyang hawakan sa bibig. Kinagat ako. <laughs> Ayun, dugo eh. Pero okay na, at least nailad ko siya. Malaki na ito mga master. Mahaba na sa palad ko eh oh. Okay. Lakas. Kaya pala kung makalaban eh. Grabe siya eh. Sinalubong yung aking ano, aking lure. Pagbaba pa lamang eh. Dinali na eh. Pero ito mga master, buhanginan kasi ano, wala ako nakakapa na bato. Pero ano kasi, medyo labo yung tubig gawa nung yung ano, yung naaagos galing sa ilog dito bumabagsak. So possible na nag-aambos sila dito ng mga ano, nag-aabang siya ng mga bumababang isda galing sa ilog.
Swerte ako doon mga master ah. Unexpected catch yun. Kasi putikan eh, buhanginan. Tapos biglang may ganun kakagat na ano, na grouper. Salamat po, salamat Lord sa ano, sa blessings, unexpected catch. Yan. Fish on mga master, yan. Bugaong na naman ito. Yan ang likot eh oh. Huwag sanang ma-unhook. Yan ang likot mo ha. Yan, pwede na ito. Kunin ko na ito mga master. Basta bugaong, yan ang likot eh. Op. Huwag kang malikot ha. Okay. Pangatlo na sana ang bugaong ito mga master eh. Kaya lang yung kanina na-unhook. Okay, dyan ka. Sa may tabi. Yun. Yun, fish on, fish on. Bugaong na malikot. Yan. Pero hindi nalutang. Master yun, lumutang na. Ikot-ikot na. Oh, ganun pumalag. Akin ka na. Oh, unhook na naman mga master. Tindi talaga ng bugaong. So ayan mga master. Maalon na, tsaka nataib na. Mabilis tumaib ngayon. So uwi na muna ako. May huli naman ako mga master. Oh, ayan oh. Nakachamba ako ng ano mga master oh. Malaki-laking lapo. Pwede na to, pang ulam namin mga master, sweet and sour. Tapos tong kaunting bugaong ay pamprito na lang. Sayang, marami sana akong mga unhook mga master. Pero okay na rin ito. Pang-ulam ko na ito mga master. So yan. Uwi na muna ako mga master. Salamat po sa panood at God bless po sa ating lahat.